Nalaglag. <laughs> Nalaglag.
Nadakma sa loob ng planta. Kamukha nung brown namin. <laughs> Andun pala yung brown namin eh.
Kaganda.
Oh. Akala ko ito eh. Kasi pagkakita ko may singsing, hindi ko muna dinakma. Kasi ito sa atin kako to. Oh. Ayo ah.
Hello, brother.
Hello. 2020.
Wait, wait. Pagkaganda, oh.
Ang gandang kalapate.
Pagod. Sobrang init na ngayon.
Sobrang init kaya yun. Nadakma ron sa loob ng planta.
Napasok sa malamig-lamig.
Naghanap ng malamig. Nilagyan ko ng pugad yun eh. Pero di siya, pumasok na siya doon sa pugad eh. Ewan ko lang kung nangitlog na.
Okay na to.
Kulong na. Eh ano ko na. Doon ko na lang lagay sa dati natin pinaglagyan.
Oo. Sige, okay na.
Eh baka makawala yun doon ah.
Ganda nito.
Oh, ang ganda nga oh. Solid. Lalayan ko na lang to pagka ano, ito papares ko doon sa buwing. No.
Oo.
Hindi na ron sa pansi.
Pares mo doon, sa buhin. Maganda to.
Oh, barako to eh oh.
Para ko to. Ano lang to? Sa sobrang init.
Sobrang init kaya bumagsak doon.
Sobrang init dito.
Pagod. Tara, lagay natin.
Pwede to.
Oh, yung pala yung brown namin. Palisin mo sila dyan kasi pag umusok, laglag yung mga yan.
Oo.
Yan sila oh.
Lilim na.
Diyan siguro, dyan. Sa kulungan na yan oh. Lagyan lang ng tubig.
Ang ganda to.
Ha?
Ganda talaga.
Oh, ang ganda eh oh. Gandang kalapate. Kagandang kalapate. Sobrang init lang kaya ano. Kasi kanina may rumuronda rito. Kaya pinakawalan ko tong mga to. Pinataas ko, pinaket ko. Kaya maganda ilagay yan. Hindi kaya makalabas dyan? Ito, tali. Tali. Lagyan lang ng ano, patuka. Ng tubig. Wala na tayong patuka. Wala na kaming patuka, oh.
Bukas na, bukas.
Ha?
Bukas.
Tubig.
Ano na, pagod na pagod.
Mamamatay yan. Bukas mo na lagyan ng tubig.
Ito, may tubig dito eh.
Kailan mga papasok? Mamaya pag pumasok yung tatlo. Oh, naglilimlim. Lilimlim na. Pati yung bihag natin dati, andiyan na rin. Hoy, huwag kayo dyan. Ano ko itong mga kalapati na to? Huwag kayo dyan!
Papalis natin sila dyan kasi pag natulog yan, pag umusok mamaya yung sakting, sigurado, laglag yung mga yan. Baka may biyag pa tayo. Pre! Baka may biyag pa tayo nasa bubong. Baka may biyag tayo nasa bubong. Diyan sa bubong. Kasi yung dalawa natin nandito eh. Oh. Ayan oh, tumuronda oh. Ayan oh. Hapon na, dalawa. Nandito sa bubong. Kulay puti, yung isa.
Kalimutan ko lang.
Ha?
Kalimutan ko.
Kulay puti.
Kaya rin mag-asawa eh.
Hindi, nandito yung isa. Nandito yung isa eh. Nandito yung isa. Yung ano natin, tuksukin. Yun dyan eh.
Ganda nito.
Oo, ganda niyan. Yan ang ipapares ko sa ano pag nabugok yung itlog niyon.
Ganda nga ito.
Ang update na rin sa ating mga alaga. Nagkaroon tayo ng dakma na isa. <laughs> Ang ganda. Ng kalapate. Homer. Ayan oh.
Broodcock breeder.
Oh, di sa atin yun. Ah, sa atin pala yun. <laughs>
Maganda oh.
Gaganda ang kalapate.
Pugi! Pero ito pugi! <laughs>
Yan, hanggang dito na lang ang vlog natin ngayong araw. Ingat-ingat na lang lahat. At God bless us all. Bye-bye! Update ko kayo bukas dyan sa nadakma natin kalapate sa loob ng planta.